Sorry, Amy. Di na kita nabalikan kanina. Di na pala pupunta sa summer house. Tumawag si Mama at may ibang inutos.
So, I'll see you tomorrow na lang. Let's have dinner dito sa bahay.
Okay. Bye.
Ah! Yung paninda ko! Yung paninda ko!
Miss, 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 sorry, hindi ko sinasadya. Iniwasan lang talaga.
Ikaw na naman! So hindi na pala yacht club ang pag-aari mo. Pati rin tong kalsada, inangkin mo na rin. Kaya kahit ano, babanggain mo, ganon.
Eh kasi naman, every time I see you, pahara-hara ka.
<laughs> So kasalanan ko pa? Nananadya ka ba?
Alam mo kung hindi kita iniwasan, ikaw pang nabangga ko eh.
Ay, wow! So gusto mo ba magpasalamat ako? Thank you, ha? Thank you! Nang dahil sa'yo, natapon yung paninda ko. O, kamusta naman yung kikitain ko ngayon?
Sino kaya yun? Eh, kaya lang baka lalo akong pagalitan ni Inna pag nakialam ako.
Please, don't be too dramatic. Magkano ba yung tinda mo? I'll just pay for it. You've got some nerves to freak out over whatever that is.
Aba, ang kapal mo rin eh, no? Ibang level yung kayabangan mo. Para sabihin ko sa'yo, itong whatever na to, ito yung buong buhay sa akin. Sa bagay, hindi naman yun magigets ng isang overprivileged pero napakababaw na tao na isang katulad mo.
Hindi mo ko kilala. So you have no right to judge me.
Alam mo, naaawa ko sa pamilya mo eh. Malamang wala kang pagpapahalaga sa kanila kasi kung meron, hindi ka aasta na parang wala kang pakialam kung nakakasakit ka na ng ibang tao. Oo, nasa iyo nga ang lahat. Pero wala kang modo.